Ayan mga idol, oh. 250 per square meter kuha natin kay owner mga idol. Ayan po pala si owner mga idol, oh. Yung may-ari ng Mango Shake mga idol. Mango Shake dito sa may Padre Pio mga idol. Tapos sa may Pulang Lupa mga idol, katabi ng 7-Eleven mga idol. Siya din yung may-ari ng Mango Shake mga idol. Ayan mga idol, 250 per square meter kuha ko dyan kay owner mga idol. Hindi po kaya lugi si owner dyan mga idol. Ayan mga idol, oh. Napakaganda ng mga tiles na nabili ni owner mga idol. Ayan, 2 days lang natin ginawa yan mga idol. 250 per square meter, 2 days ginawa mga idol. Bukas na gagawin yung mga siroho mga idol. Ayan, napakaganda talaga ng bahay na ni owner mga idol. Pati ang ceiling mga idol, ang kuha din natin sa ceiling kay owner mga idol, 250 per square meter, plain lang yun mga idol. Tapos pagdating naman sa kublight mga idol, 350 per square meter mga idol. Yun ang kuha natin kay owner mga idol. Tapos yung TV console mga idol, ang kuha ko diyan kay ano per board mga idol, 2.5 mga idol kay owner mga idol. 2.5 per board mga idol. Tapos yung second floor nila mga idol, ipapaano pa yun mga idol. Papalagyan ng kwarto mga idol. Dalawang kwarto na yun second floor mga idol. Ilibre ko na lang kay owner yun mga idol kasi malaki ng kinita ko kay owner mga idol. Malaki ng kinita ko kay owner. Nahiya na ako mga idol kasi libre din kain mga idol. Libre din meron.